Isang masarap na recipe na naman ang lulutuin natin sa isdang tulingan. Tara, lutuin natin. Una, prituin lang natin ang tulingan. Sineason ko na ng salt and pepper yan. Prituin lang natin yan hanggang sa maging crispy at set aside. Maghihiwa lang tayo ng sibuyas, bawang, luya, tapos gawa lang tayo ng sauce. Mix lang natin ng lemon juice, soy sauce, liquid seasoning, brown sugar, oyster sauce. Magpainit lang tayo ng kawali, lagyan lang natin ng konting mantika at ipa-pan fry lang natin yung onions. Pan fry lang natin hanggang sa magkaroon ng caramelize both sides. Pagkatapos, maggigisa lang tayo ng ginger, onion and garlic, bay leaves, black peppercorn. Saka natin ilalagay yung pinrito nating tulingan. At isusunod na rin natin ilalagay yung sauce, tubig. Tatakpan lang natin yan hanggang sa mag-reduce yung liquid. Saka natin babaliktarin para kumapit yung sauce doon sa kabilang side. At ilalagay na rin natin yung sibuyas at spring onions. Tignan mo naman kung gaano kasarap yan. Nako, ihanda mo na ang sinaing mo dito. Kahit bahaw na kanin, panalo dito. Kaya ano pang hinihintay mo? Lutuin mo na tong masarap na recipe sa tulingan.